Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga pulis na naman na sangkot sa robbery plot sa Bulacan. Napapansin nyo na puro pulis ang involved sa mga krimen sa bansa. Alam nyo kung bakit? Kasi mismo ang mga agency na dapat tanggalin nila ang mga anay na mga pulis sa ating lipunan ay siya pang pinuprotektahan ng kapwa nilang mga tiwali at kurap sa gobyerno. Tulad ng Ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Department of Justice, mga fiscal ay sila ang nagpoprotekta sa mga criminal na mga pulis. Ginagamit ng mga pulis ang kanilang mga baril sa kanilang illegal activities. Kaya wala nang tiwala ang mga taong bayan para ireklamo ang mga pulis na salot sa ating bayan. Kasi ikaw na nagrereklamo ang babaliktarin at tatakutin ng taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service at mga tiwaling fiscal. Ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutan. Paano kasi nasusuhulan ng mga criminal ang mga yan? Kaya wala nang takot gumawa ng krimen, pinaglalaruan ng mga masasamang mga tao ang ating mga batas dahil sa alam nila maabswelto naman sila. Diyan nga sa Dasma Cavite at Imus, Cavite at Manila mga kurap mga fiscal dyan. Agad-agad idinidismiss ang kaso, ikaw pa na biktima ang kanilang tatakutin at sisisihin kung bakit nagdemanda ka. Kapag kinasuhan mo ay agad-agad idinidismiss ng mga tiwaling taga-ombudsman, Napolcom, P N P Internal Affairs Service, Department of Justice, mga tiwaling fiscal. Sasabihin wala daw ebidensya, palibasa hindi sila ang biktima, kaya mabilis nilang idinidismiss ang kaso ng mga criminal na mga polis. Dapat kapag nagkasala ay tanggalin agad para hindi napamarisan ng mga kapwa nilang mga tiwali at mga criminal. Kaya hindi sila natatakot na gumawa ng krimen, kasi alam nila maabswelto naman sila kahit pumatay pa sila ng tao, kasi kaya nilang bayaran ang mga nasa gobyerno. Pakinggan nyo itong balitang ito na sangkot na naman ang mga pulis. Ayon sa balita, tatlong aktibong pulis, isang AWOL arestado dahil sa umano'y robbery plot sa Bulacan. Tatlong aktibong pulis at isa pang nasa absent without official leave, AWOL, status ang inaresto dahil sa umano'y pagsasabwatan sa pagnanakaw sa isang establishmento sa Bulacan noong Sabado ng gabi. Corporal Jason Medalada at Staff Sergeant Mark Ryan Vicente, nakatalaga sa Caloocan City Police Station.
Corporal Jason Medalada, nakatalaga sa Quezon City Police District. At si Patrolman Rainiel Basilio, na dating nakatalaga sa Malabon City Police Station, ay naaresto dakong alas diyes bente ng gabi sa kahabaan ng El Camino Road, Barangay Perez sa Meycauayan City, ayon sa Philippine National Police. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na nakatanggap ng tawag sa telepono ang Meycauayan City Police Station mula sa isang concerned citizen hinggil sa mga kahina-hinalang tao na magnanakaw sa isang establishmento. Nakuha ng mga pulis na rumespond sa pinangyarihan ang mga sospek na may hawak ng isang forty-five caliber pistol, apat na nine millimeter pistol, at nasa dalawampu't tatlong gramo ng hinihinalang shabu. Narecover din sa mga ito ang P N P identification card, siyam na mobile phone, tatlong motorsiklo, dalawang plaka ng motorsiklo ng Land Transportation Office, apat na helmet ng motorsiklo, iba't ibang damit na may tatlong cap, at anim na bonnet. Itinurn over sa Meycauayan Police ang apat na opisyal at mahaharap sa kasong administratibo para sa paglabag sa Republic Act Number ten thousand five hundred ninety-one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dapat tanggalin nyo na ang mga yan para hindi na pamarisan ng kapwa nilang mga criminal na mga pulis. Tiyak marami ng ginawang krimen ang mga yan na ngayon lang naabutan ni Karma. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.